Time check po natin, ten twenty-seven. Ayan po, kasalukuyan nagdadatingan ang mga gulay tumana dito sa ating baksakan. Dito po ulit tayo sa aking kaibigan na masipag, ang maganda, mabait na sakadora, si Ate Sally. Alamin po natin ang presyo ng kanyang mani, pipinong puti, bakla, sigarilyas, kamote, Sophia at ampalaya. Yan. Medyo maraming gulay po ngayon ang nakalagay na nakatumpok sa pwesto ni Madam Sally. Good morning, Ate Sally, kung maganda. Mukhang medyo maganda yata yung araw mo ngayon. Kasi blooming ka eh. Yan, no?
Lagi na lang blooming.
Lag-, laging blooming yan. Hindi nawawala yung pagka-blooming mo araw-araw. Ito ang ganda ng sigarilyas natin, Ate Sally. Balita ko medyo umangat yung sigarilyas ngayon. Magkano ngayon asking price?
Eh, one, one, one po. As,
Oh, ang asking price po, one thousand one per bundle. Yan na. one thousand one per bundle. Saan galing to, Ate Sally?
ah, ano po, Marcos Palaya.
Marcos Palayan. From Marcos Palayan. Sa pipinong bakla natin, thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Medyo angat din to. Eh, yung puti natin. Oh, mas mataas ang pipinong bakla sa puti. Pero angat din siya, three hundred per bundle, thirty per kilo. Ate Sally, mukhang may manika. May nalagay mani. Magkano mani natin ngayon? Oh, seventy. Dahil ten kilo siya, seven hundred mani. Anong kamote yan? Baging ano? Magkano yung ganyan? Puti. Magkano yan?
Eh, thirty-five lang po, ayaw eh.
Oh, thirty-five per kilo, three hundred fifty. Yung ampalaya mo, ano yun?
Ay, mistisa po yun.
Ayan, ang gaganda ng mistisa ni Ate Sally. Magkano yung asking price ng mistisa?
Eh, ninety na asking ko kanina, tinatakay, tinakbuhan ako eh.
ninety daw ang asking niya, tapos tinatawaran ka ng
seventy-five lang po.
seventy-five. Yan na. Tandaan niya yung mga asking price yan. Katulad niyan, ninety tinatawaran ng seventy-five. Medyo malaki yung diferensya. Ano.
Magkano, Kuya Deng, ang kuha?
Maraming salamat, Ate Sally. Yan, narito po tayo sa pwesto ni Madam Lilibet. Kaya lang wala si Madam Lilibet. Kasi may nakita akong Taiwan. Eh. Ang ganda ng Taiwan nyo. Taiwan. Meron din siyang sitaw. Ayun. Meron din ito, uh, ampalaya. At siyempre, yung mga kagulay natin yung nagkagandahan, nagkaseksihan. Ayan. Oo, oh, oh, oh. Kaga. Madam, nagdadala po ba kayong gulay? Ano pong gulay?
Namin, pipino sa
Ayun, medyo mahal yung Taiwan natin ngayon. Ano. Saan po ba kayo? Taga saan? Carranglan. Palayo pa nun, ano? Carranglan. Ano po pangalan nyo?
Ah, Pearly.
Oh, si Madam Pearly Shell. <laughs> Yan, ang dala niya, pipinong bakla pati, ah, kay Madam.
Gabaldon po.
Gabaldon, yan. Gabaldon. Kagaganda rin ng Gabaldon, no? Mga parang model. Anong dala niyo naman po? Ah, okra. Okra? Saan yung okra? Ay, naubos na.
Ayan po.
Ah, ito yung okra, yan. Sisipag naman to. Para, ayan sana, yung mga sana yung nagdadala, pupunta na dito para alam nila na mas maganda. Kasi pag pinadala natin, medyo malabo. Ah. Ito, tanong natin kay Mari, Marinela. Marinela, magkano yung asking price ng Taiwan natin?
one ninety.
one ninety, yan, bumaba. Ay, yung ating talbos ng sili, meron, no?
twenty.
fifty. Okra natin.
sixty.
sixty. Siling panigang. forty. Ano itong ampalaya mo, uh, Miss Lisa? Magkano Miss Lisa? ninety siya nag-asking. At yung pipi ng bakla natin, thirty-eight.
thirty-eight.
Sa pipi ng puti. thirty. Anong, anong, ano yun, si, anong, ano sitaw yun?
Premium star.
Magkano yung premium star?
Sandam.
Oh, sandaan. Tandaan niyo po ha, ang tinatanong natin, asking price lamang kasi subjected to change ang presyo niyan. Siyempre, yung mga bumibili, tumatawa dyan. Hindi natin maialis dati dahil nasa ano tayo, baksakan. Yan. Maraming salamat, madam po, sa pagdadala ng mga gulay. Para kayong mga model. Hindi kayo, hindi kayo para mga nagtutumala, mga model kayo. Yan. Salamat po. Dito kay Madam Rosa, meron siyang pechay, mustasa. Alamin natin ha, kung magkano yung presyo ng mustasa. Alam ko, mataas ngayon ang presyo ng mustasa at pechay. At narito rin po si, ano, si Alden Richards ng ating baksakan.
Lang yan naman. Ano lang yan?
Ano?
Kaysa kukuha ng mas mataas.
O sa magkano yung asking price ngayon ng mustasa natin?
Yung mataas po, fifty.
Yung mataas niya, yung good na good, fifty daw.
Ganun nga lang.
Mm.
Ganun lang yan.
May pechay din.
Binibigay ko na nga pang buro.
Yung pechay natin magandang maganda, magkano asking price? Maganda.
Yung ganun po, forty.
Oh, forty. Yan, forty ang mus-, mas mahal ang mus-, mustasa, no? Oh, yan.
Kaya nga,
<laughs> Hindi nga, yung walang butas, maganda ka ako, di ba? Oh.
Ah, maganda talaga yung pan kay dati.
Yan. Anong talong, ah?
Maganda talaga yun yung
Oh. Ano yung talong natin, mucho?
Mucho po, segunda.
Segunda. Wala tayong good na, ano?
Wala na po, nakuha na
Ah, ito, good to.
Oh.
Ano yan, mucho?
Probela ka po.
Ah, propelica. Mag magkano yung asking price?
Wala po ako kanina.
Rosa, magkano yung propelica natin?
sixty. sixty, six hundred per bundle. Yan. Ayan po ah, may mustasa tayo, may pechay tayo. Kahapon wala tayong makuhang uh, update. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is September sixteen, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita nyo sa ating video. Alamin po natin ang kanilang mga asking price o yung mga turing lang, hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po naka-update tayo, alam natin yung presyo araw-araw, at alam din natin yung mga gulay na dumadating dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's samahan niyo na po mag-subscribe. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng palengke. Dante Viernes po, araw-araw na nag-a-update dito lang sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Kaya tara let's, samahan niyo na po ako para alam natin ang mga presyo ngayong araw ng Lunes. Dito kila Totoy Mola, may nakita akong ano, bonito ang ampalaya. Magkano ang asking price ng bonito natin, Totoy Mola? eighty? Yan, medyo angat pa rin. Eh, Sophia, aya, ayan ang umangat, ano.
one hundred
Eh, yung upo natin.
forty.
Yun ang tumaas dati, mga sampu lang, ano. Ano yan, balag yan, ano.
Gawa-gawa. Yes.
Ayun, salamat, Totoy Mola. Anong, anong talong to?
Ocho.
Magkano mucho?
Segunda, one twenty.
One, ah, ano yun, segunda lang, oh, segunda lang, one twenty.
Segunda lang yan.
Ayan po si Totoy Mola ng ating baksakan. <laughs> Tumatawa po si... Baka may shoutout ka, Totoy Mola, wala.
Shoutout po sa lahat.
Ayun, gano'n. Eh, may nakita akong ano dito. Pole, ma, po, Magkano yung po yan natin, patolang paligpit? Asking price. thirty-six. Kaganda ng dalawang babaeng to.
Parang galit pa, parang galit pa magsalita.
Hindi naman galit, nakangiti nga eh. Nakangiti nga eh, oh. Ele kay Boss Eric, oh. Kay Sanya Lopez, kay Boss Eric. Ang ganda ng kanilang, ano, ano, oh.
Baka po naman. Neng, magkano sa akin?
Sa, sa ang ganda. Boss Eric, anong talong to?
Akin lang, nag-iisa.
<laughs> Ano yan? Mucho Propelica.
Pumeli ka.
Magkano yung asking price ng Propelica natin?
fifty-five pa hinihingi natin.
fifty-five po yung inihingi, asking niya na.
Yes po, yes po.
Eh, yung Taiwan natin, inihingi.
Taiwan po, ayan. Hindi, gusto ko, pangarap ko dyan, dalawang libo.
O, dalawang libo. Angat pa rin. Ay, yung sitaw, yung berdeng-berde, oh.
Negro.
Magkano yung negro?
ninety.
ninety. Eh, yung ampalaya, ano yun?
eighty-five. Ah, mestiza po.
Ah, mistisa, eighty-five. Yan. Salamat, Boss Eric.
Okay po.
Ay, yung sili natin maganda. Anong variety na, no?
Ay, hindi ko po alam, eh, kinuha lang po yan.
Okay, hindi yan. Okay, salamat, Boss Eric. Ito kay Ate Inyo. Bulacan White ba to, Kuya Bebot?
One po yan, Mariposa.
Ay, mariposa. Meron na naman mariposa. Ang ganda ng mariposa. Magkano nga yung asking price ng isang ganito?
eighty.
eighty. Oh, ninety, ninety. Tandaan nyo, asking price tinatanong natin. Ilang ano to? Ilang kilo?
Mga pala siguro rin.
Kulang-kulang dalawa? Ganyan. Ayan. Eh, tetestingin natin sa nagtatanong. Ayun, dalawa. Dalawang kilo eksakto. Kasi ang bentahan dito, uh, uh, per big kiss.
Asking ninety.
Ngayon to, tama, eksakto, dalawang kilo. Kasi minsan, sobra ng dalawang kilo, minsan kulang sa dalawa. Yan. Kasi nga, ang bentahan per big kiss, ninety po yung asking price. Yan. Yan, pipino mo ate Ine, ang ganda. thirty. Okay. Salamat, si Ate Ine kong masipag. Kaya Beba, thank you. At siyempre, dito tayo sa kaibigang Ed ko kasi gustong-gusto kong interviewin si Boss Ed. Kasi nga po ngayon, nag-ano siya, pag may bumili sa kanya, tinitimbang niya talaga. Yan, di ba, Boss Ed? Boss Ed, anong ano to? Anong variety?
Ah, garnet yan, garnet.
Oh, garnet.
Ah, ito, diamante.
Garnet, diamante.
Diamante.
Tignan natin na kung anong pagkakaiba, no?
Garnet, diamante.
Parang ganun din, eh, no?
Ay, pala lang, mabilog lang, mabilog.
Mabilog tong ano, tong diamante. Magkano yung diamante natin per kilo, asking price?
Ah, nat natuloy yan, tren, ano, thirty-five.
thirty-five sa garnet.
Pare, ano lang, parehas lang.
Parehas lang. Yan na. Dalawang klase, dalawang variety ng ating kamatis, parehas lang. At siyempre, yun, yung labong natin kay Boss Noel. Boss Noel, yung labong natin, magkano?
Eh, one seventy po na to.
one seventy. Ito, simpleng tao lang to, pero good.
Medyo umaangat.
Good boy ito, pero rock to, rock. Yan.
Kaya hindi ko kunin dito.
<laughs> Good boy. Salamat. Yan. Ah, mapunta pa tayo sa ibang uh, pwesto. Yan po ah. Oh, ten fifty-five. May nakita po tayo isang magandang babae na umiinom ng ano. Ayan, dito tayo sa ano, kabila. Alamin natin yung gulay Bagyo dito sa dulo. Ayan o. Andi dito na naman po yung masipag natin nagtitinda dito ng gulay.
Oy!
Ay!
Bro!
Sir, good morning! Ah, ano?
Oh, si Mister Palengke.
Ah, good morning, sir.
Ano, ano, ano.
Ah, yan, natsyempohan, ano?
Oh.
Ah, minsan eh, nagano dito, wala, wala kayo, anak mo lang yata yung andi dito, eh, no?
Oo nga, eh, bumila.
Oh.
Galing akong love.
Eh, si sir, taga, sir, taga saan kayo?
Bitas.
Oh, taga Bitas. Sir, anong, ano, bumili kayo ng ano?
Bumili ka, pupunta ako sa patay, may dadalhin ako.
Ah, magdadala ka lang ng gulay, yan. Kasi maganda kumuha dito, mas mura.
Ano, magkano ba yung ang upo ngayon?
Ay, yung upo, ay, forty ngayon. Medyo umangat yung upo ngayon. Dati, napakamura ng isang linggo eh. Oh, siyete, otso eh, ngayon.
Magkano yan?
Ah, yan.
Oo.
Medyo bumili si kaibigan ng ano. Shoutout ka muna, sir. Shoutout mo yung ano na.
Oh, shout out yan sa mga pamilya Dambana.
Ayan. <laughs> Oh, kami ng Dambana. Yan, kaganda naman ang tindera. Kaganda naman ang tindera ng binilan mo. Good morning.
Dito magkano?
Good morning, madam. Madam, tanong ko nga, magkano po yung asking price ng isang ano natin, isang kilo na natin repolyo? Is, isang bundle.
Kunin mo nga itong
two thirty.
sa sayote.
Two, two hundred thirty. Ano, kaganda ng repolyo. Sa sayote natin, madam, magkano?
Ganon din po.
two thirty din. Sa patatas, four hundred fifty sa carrots, eight hundred.
four fifty. eight hundred.
Sa lemon, madam, magkano per kilo natin sa ganito?
Sa lemon, eighty. one forty.
one forty sa beans.
one eighty.
Yan.
Sige po.
Sige, Brad.
Bro Dante, balita ko, ano tayo?
Oh. Oh. Ano?
Basta, tatakbo.
Oh, tatakbo tayo. Oh.
Oh, yung ating, ano, di ako na bahala doon sa bitas.
Okay. Thank you. Thank you.
Tatakbo kami po.
Madam, beans natin po, magkano asking price? Tingnan yung beans, parang sexy sexy yung beans kasi yung sexy ng ito. Ito, ito. <laughs> Ayun, ganito natin green na ano.
one forty.
one forty. Eh yun sa magkano yung ano natin, ah, uh, poly one eighty.
one eighty po.
Sa Pechay Bagyo, magkano?
Pechay, thirty-five.
Yan. Sir, ano masasabi mo sa tindera?
Oo, uh, magilas.
Magilas. <laughs> Yan, magilas. Sana ganun, magilas. Ano? Maraming salamat. Yan. Yan, ayan po yung mababait natin, ano, mga tindera dito.
Ere, yung mga, ito yung mga machong, ay, kamacho naman ito. Ano ba ang balita, Brad? Anong balita? Ayan, pinapakita pa. Pinapakita pa yung muscle, binagayin pa yung muscle, oh. Oh.
Ala, bossing.
Magkano asking price ng ganito natin sibuyas na puti? Oh.
Hindi magkano eh? seven fifty.
seven hundred fifty sa pula.
Sa pula, six hundred.
six hundred. Yung unang pula.
Unong pula, five eighty.
five eighty sa kanso natin bawang.
six twenty.
Ah, six twenty, yan.
twenty.
Wala yata si boss, ano.
Wala si boss eh, may
Ah, good morning, madam. Yan.
Macho Ilong.
Masakit ang ilong. Ayun. Okay, salamat, boss.
Eh, bossing. Shout out.
Oh, shoutout kanina, shoutout.
Shout out. Shout out sa'yo mga
Yan. Dito tayo sa kabila. Yan po, medyo kabays po natin lahat ang ating mga ano dito. Ayan, oh, tingnan natin tong okra. Boss Edward, magkano yung okra? Asking price lang, asking price.
fifty-five, asking price.
Kapogi ng aking tinatanungan. Ayan po yung mga katawang pangromansa. Salamat.
eighteen po na po yung mga kasama kami.
Ayan po, kasalukuyan pa nagdaratingan yung maraming gulay. Punta tayo sa iba. Alamin natin yung mais. Madam Tony, ano mais mo? Dilaw puti. Yan, ito, ito talagang certified na one hundred percent na pang beauty queen. Ang ganda. Magkano yung asking price? Yung asking price lang ha. O, thirty. Eh, may sumingit na naman. Sinasabi ko lang pang, ito, certified na. Sinira mo naman yung ano niyo, oh. Oh, yan, oh, yan. Tingnan naman yung lipstick niya. <laughs> Umalis naman agad si Joel. Salamat. Bet, bet, gumaganda ka yata lalo araw-araw.
Ganun po ba?
Ano ba yung sikreto mo sa umaga?
Tamang tulog nga lang po sana ako eh.
Ay, tamang tulog. Puyat pa pala yung partida yan. Tulad, puyat pa pala, ano. Okay, maraming salamat. Sige, matulog ka na. Ayan, kaganda. Pang beauty queen po ng Cabanatuan to. Alamin naman natin yung presyo ng kalamansi. Alam niyo naman yung presyo ng kalamansi. Malikot. Ito, napakaganda ng kalamansi dito sa pwesto ni Isko. Alamin natin, ha. Tingnan natin. Oh, ayan, oh. Kaganda, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng kalamansi, oh. Isko, magkano asking price?
four fifty po natin yan.
Ha?
four fifty.
four fifty. Kaganda, oh. Eh, ito nga, talbos ng kamote natin.
Talbos, magkano? Asking. ninety? Yan. Taiwan mo, magkano?
Yeah, one nine.
one nine. Okay. Sa panigang,
forty-three.
forty-three. May, may gansal pan tres. forty-three. Eh dito may magandang peche si Ate Bunsog. Maganda yata ito. Oh, may mustasa din. Hindi rin maganda yung ano eh. Magkano yung peche natin ngayon? Asking price lang.
Asking price po, five five.
five five. Eh yung mustasa?
Rest lang po.
Parehas, ano. Medyo lusaw yung mga peche mustasa ngayon, ano?
Gulang po kasi.
Mga gulan, yan, ano. Salamat, sir. Si Ate Bunso busy, may kausap.
one hundred lang po, batya, one hundred. Batya, batya.
Dito mayroong kalabasa. Suprema, tanungin natin mamaya. Dito mayroon tayong mais. Alamin natin anong mais to. Kanina kay Tony Dilaw eh.
Hello.
Ay, kaganda na. Ngayon lang ulit kita nakita. Nagbakasyon ka ata na.
Ilang araw na ako andito.
Ganun ba? Ano itong mais natin? Ay, may puti tayo ngayon, ano? Ayan. May puti tayo.
Tinawaran na nga niya ng twenty-seven, hindi ko binigay.
Magkano yung asking price ng puti? Asking lang ah, asking. Oh. forty-five yung good. Eh, hindi law.
Saan may puti? May puti ka ba? Magkano yung puti?
thirty. Yan.
May puti ka ba?
Yan ah. Yan. Magkano ulit po yung good? forty, forty-five.
forty-five po, yung segunda po is thirty.
thirty. Ayan si Madam Jackie, nakipagmaritesan kay ano.
Pagmaritesan po kami.
Oh, ayan.
Tingnan niyo ba yung tinda namin, puro mais.
Puro mais ano. Puro mais nga.
Ganito kaya
Ay, ano ba yan? Negros? Magkano yung asking price? Ah, medyo bumaba ngayon ano. Yun, okay. Sige, magkismisan muna kayo. Dito sa labong. Kaya mo magkano yung labong natin asking price?
eighteen.
eighteen. Ayan. Sa saluyot natin, magkano? Sampu ang saluyot. Ayan. Ah, dito tayo. Naghahanap pa tayo ng ibang matatanungan. Yan, nadaan tayo dito. Yung aking kaibigan si, si Omeng. Ito yung, kung may, yung Santa Rosa, may alias Pogi ng ano, Santa Rosa.
Yo!
Meron din tayo alias Pogi version ng Cabanatuan.
Ayan, paharapin mo naman, nabibet.
At ayaw naman kasi tumingin, suplado.
Paano? Takli pare Omi namin, no?
Ayan. Pero mas bot, mas, mas boto ako dito, ayan.
Oo. Parang naliligo ka ng
Uh, Yeah. Yeah.
Iso, iso muna ka tayo, iso
Dito, tanong natin yung Sophia ni Madam ano, Lorna. Madam Lorna, maka, magkano asking price? Size, napaka... Ayan ang mga tiyata ng Sophia mo, ano? Eh, yung ating puso. quinse. Okay, salamat. Ano pa ba? Yung ating kalabasa. Hindi ko pa na-update. Pati yung luya. Yan po, kasalukuyan nagdaratingan pa rin yung maraming gulay dito sa ating baksakan. Siyempre ulit talaga, nakilala ko yung kaibigan ko, Pogi. Ah, kailangan mamonitor natin itong kalabasa araw-araw eh. Kasi nga, ito, itong kalabasa natin may bantang pagtaas. Itong suprema natin. Ito ang magiging barometer natin si Madam Bing. No? Tingnan natin na, kahit na araw-araw po o minuminuto, maaaring magbago yung presyo ng kalabasa. Ayan o. Tingnan natin magkano asking price ha.
Sabihin ko.
Madam Bing, ano ng balita sa ano?
Ay, lalo, lalo pa pong bumabagsak at may mga nagbabagsak ng presyo.
Ayun, kaya po bumababa yung kalabasa kasi may nagbobombit ng presyo.
Sampu na lang ng presyo ng kalabasa.
Oh, tingnan niya. Kahapon, nasa trese, dose. Ngayon, sampu na lang ang kilo.
Sampu na lang.
Ayan, ang hirap kasi.
May nagbabargain po kasi.
Wala kasi yung minsan kasi may nagbabargain eh. Kaya minsan nasisira yung presyo, ano?
Eh kami naman po, kaya naman din namin lumaban sa mga nagbargainista na yan.
Oh. Oh, yun nga, ayan. Kaya lang, eh, wala talaga, wala talaga tayo magagawa.
Laban-laban na.
Ganun sa palengke, sa, minsan sa baksakan, may ganyan. Kanya-kanyang diskarte din, ano?
Kung opo, kung ayaw nilang itaas yung kalabasa, o di bagsak natin.
Oh, yun, yan.
Ganun lang, palaban.
Yun na, suprema pa, palaban po si Madam Bing. <laughs> Talagang pala. Okay, salamat. Pa palaban yung natanungan natin. Ayan na, tingnan nyo, kahapon, trese, dose, ngayon, diyes na lang. Boss, magkano yung siling sultan natin ganun? Asking lang.
Ah, eight hundred po isang bundle.
eight hundred. Oh. Kaganda ng sultan.
eight po per kilo.
Saan galing yan?
Eh, Vizcaya po.
Hindi, saan sa bayan? Oh, Vizcaya, okay. eight hundred po per bundle yan. Oh. Yan. Tapos, magtanong naman tayo ng luya. Kay Madam Bars, kaganda ng patola nyo. Asking price, fifty. Ayan, ganda. Tandaan nyo, asking price natin tinatanong natin, pwede siyang magbago. Dito, tanong natin yung magandang luya. Ayan, gaganda ng luya. Sir, magkano na yung magandang luya natin?
one fifty, bumaba.
Oh, bumaba daw, one fifty, kaganda ng luya.
Dami tayong malaki. Ay, oh.
Meron din yung ganyan mapuputi, six hundred. Ayan.
Tara, pagtulungan nga natin.
At siyempre, dito tayo sa kamote ni Madam Maymay. Pero unahin muna natin sampalok. Madam May, magkano yung sampalok?
Ano po, thirty.
thirty, bumaba yata. Bumababa araw-araw, no? Sa Taiwan natin malaki. sixty. Sa medium. forty-five. Sa small. twenty-five. Yan, medyo bumaba tong, ano, tong sampalok. Ayan po mga kapalengke, aking mga kapwa kabanatueños. At siyempre sa mga kaibigan natin magsasaka, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City, Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan. Samahan niyo po ulit ako bukas sa, pag, sa susunod nating update. Tignan natin yung biglang pagbabago ng mga presyo. Maaaring bumaba, maaari ding tumaas. Kaya see you po tomorrow. God bless us all po. Bye-bye!
Chang!